Meron na po tayong bagong Pilipinas, di po ba? Ang hinihintay po natin ang bagong Maynila. At nakikita po natin yan sa isang katauhan ni Super Mahra Tamondong.
Si Super Mahra Tamondong. Siya maging uh, siya na kandidato dito sa lungsod ng Maynila. Siya po ay lehitimong membro ng Partido Federal ng Pilipinas.
Nanawagan po kami kay Pangulong Ferdinand Marcos bilang kami po ay isang lehitimong mga loyalista dito sa lungsod ng Maynila. Meron pong isang tunay na naglilingkod, dadala-dala po ang inyong pangalan, Pangulong Ferdinand Marcos Junior Siya po ang aming napipili na iluklok bilang alkalde ng lungsod ng Maynila. Nagkakaisa po kaming lahat mula Distrito uno hanggang Distrito sais.
Sorpresa po dahil mainit po ang kanilang pagtanggap sa akin. At syempre naramdaman ko rin yung pagiging isang tunay na Pilipino nila dahil talagang yung pagyakap nila sa akin, talagang ramdam ko po na pare-parehas po tayo na gustong magkaroon ng pag-asa sa bawat isa.
Tagumpay ang naging uh, pulong ugnayan na ginanap dito sa Tondo, sa unang distrito ng Maynila. Dumalo po rito sa pulong ugnayan ay ang uh, Distrito two at, distri- at three na uh, kinabibilangan po ng mga zone leader ng, uh, ng distrito. At napakaganda po ng naganap na pagpupulong at sila po ay uh, nagpahayag ng kanilang uh, buong suporta ni Miss Mahra Tamondong. At lahat po sila ay nagsasabi na karapat-dapat na si Mahra Tamondong ay manungkulan bilang uh, alkalde ng lungsod ng Manila sapagkat nakita po nila na meron siyang kakayahan. Unang-una po, nakita na subukan na po nila at nakita nila na bilang isang uh, senior citizen advocate ay nakita po niya, uh, nakita po nila ang malasakit sa mga senior citizen at ganoon din sa mga kabataan ng lungsod ng Maynila. Marami na po siya nagawang tulong. Saksi po kami sa lahat ng kanyang mga ginagawa bilang isang uh, totoo at tunay na ina dito sa lungsod ng Maynila. Parang siya ang magiging ilaw sa reforma ng Maynila.
Sa hanay naman po ng mga kababaihan at bilang isang lehitimong taga-Tondo, Manileño at lehitimong loyalista noon pa man, nakita po namin sa katauhan ni Ma'am Mahra na three years ago pa, kasama na po siyang naglilingkod bilang isang senior citizen, citizens advocate, kasama po ang kanyang pagpapaliwanag sa lahat po ng mga gawain ng ating Pangulong Ferdinand Marcos. Therefore, dito po sa Tondo, sa katotohanan po, karamihan po dito mga loyalista. That's why nung si Ma'am Mahra ay bumababa po dito sa Tondo, uh, mainit po ang pagsalubong sa kanya ng mga tao. Dahil ang feeling po namin sa ngayon po, Iisa lamang po ang makakapagbago. Meron na po tayong bagong Pilipinas, di po ba? Ang hinihintay po natin ang bagong Maynila. At nakikita po natin yan sa isang katauhan ni Super Mahra Tamondong, isang babaeng very brave, strong, kind-hearted, generous, napakabait at napakamaganda. Napakainit ng pagtanggap sa kanya ng mga leaders na naririto kanina sa ating pulong ugnayan. At ganun din naman sa ika fifty-two years anniversary ng pagbabalik ng Santo Niño sa Tondo Church. Mainit din pong sinalubong si Ma'am Mahra sa pag-attend po niya ng misa. Marami pong mga barangay officials ang sumalubong kay Ma'am Mahra. Meaning lamang po na nagkakaroon na rin po ng pag, uh, pag, pag, uh, pagkukumpara ang ating mga, ang ating mga barangay officials, ang ating mga botante, kung sino ang dapat iluklok sa lungsod ng Maynila. Kailangan po natin ng pagbabago. Kaya kami po sa grupo ng Ilaw sa Reforma ng Maynila mula Distrito uno hanggang Distrito sais ay nagkakaisa. Buo na po kami ang aming pong napipiling itatakbo bilang uh, bilang alkalde sa lungsod ng Maynila. No other than Super Mahra Tamondong ang karapat-dapat. At sa hanay po ng mga kababaihan, I'm calling all the ladies out there, please join us. Kasi po meron din po kaming mga samahan ng mga kababaihan. Sama-sama po namin yan ay muli po namin i-open. Yung Ladies in Action, now it is Ladies in Action for Mahra Tamondong. Para po sa kanya to. So, let us, uh, please join us in our quest for a new candidate, a candidate with a heart na meron pong puso sa pagbabago, may tunay na pagmamahal sa bawat mamamayan ng lungsod ng Maynila. Nag-iisa lamang po yun, isang Super Mahra Tamondong.
Siguro nababalitaan nila nila ang, ang lahat ng mga magandang ginagawa ni, ni Ma'am Mahra. Lalo-lalo na dito sa, hindi lang po dito sa Distrito uno. Magsi sa iba sa karatig na distrito, eh, na, alam na po nila, nararamdaman nila. At totoo po yan, marami na nga po nangungumbida na mga barangay official para po siya ay makadaupalan at uh, makaugnayan tungkol po, lalo-lalo po doon sa online registration. Dahil marami pa pong mga senior citizen ang hindi pa po nakarehistro.
At ganoon din po bilang karagdagan, ako pinaniniwala na karapat-dapat uh, si Super Mahra Tamondong ay siyang maging uh, opisyal na kandidato ng uh, dito sa lungsod ng Maynila dahil siya po ay lehitimong membro ng Partido Federal ng Pilipinas. At ganoon din po ay uh, ang paniniwala ko ay uh, ang kailangan po natin talaga dito sa lungsod ng Maynila ay yung kaalyado ng ating Pangulo na para makatulong po sa kanyang mga programa at mga proyekto dito sa lungsod ng Maynila.
Nananawagan po kami kay Pangulong Ferdinand Marcos bilang kami po ay isang lehitimong mga loyalista dito sa lungsod ng Maynila. Meron pong isang tunay na naglilingkod, dadala-dala po ang inyong pangalan, Ferdinand, uh, Pangulong Ferdinand Marcos Junior Siya po ang aming nap- napipili na iluklok bilang alkalde ng lungsod ng Maynila. Nagkakaisa po kaming lahat mula Distrito uno hanggang Distrito sais. Si, si Ma'am Mahra po bilang kapartido ng Partido Federal ay amin pong sinasamahan. Kami po ang makakapagpatunay sa inyo, Pangulong Ferdinand Marcos Junior, na siya lamang po ang karapat-dapat na mapili bilang ating kandidato dito sa lungsod ng Maynila. Sana po ay inyong pakinggan ang aming, ang aming mga hinaing, panawagan na Pangulong Ferdinand Marcos na kung meron man po kayong pipiliin na kandidato, ay sana po sa, sa eleksyon, sa darating na eleksyon ng twenty twenty-five, sana po ay mapili nyo na po si Ma'am Mahra Tamondong sapagkat siya po ang karapat-dapat.
Eh, ganun din po ako, uh, ako po ay nananawagan sa ating mahal na Pangulo na kung maaari po sana na si Miss Mahra Tamondong po ang ating pong uh, itaas ang kamay sa darating na eleksyon twenty twenty-five para alkalde ng lungsod ng Maynila.
Hello, magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Uh, masaya po ako kanina sapagkat nakasama po natin ang ilang mga kababayan po natin mula sa Distrito dos at Distrito tres. So, nung nakita ko po sila kanina, uh, na-surprise ako dahil mainit po ang kanilang pagtanggap sa akin. At syempre, naramdaman ko rin yung pagiging isang tunay na Pilipino nila dahil talagang yung pagyakap nila sa akin, talagang ramdam ko po na pare-parehas po tayo na gusto magkaroon ng pag-asa sa bawat isa. Kaya kanina po nung nagsalita ako at umawit, syempre naging happy ako kasi nakita ko naman sa kanilang mga mata yung talagang tunay na uh, hangarin din po nila, yung pagkakaroon nila ng malinis na puso para sa ating lahat ay makapaglingkod sana po tayo at makatulong sa ating mga kababayan.
Kaya sa ating mga kababayan sa District two and three, salamat po sa oras na ibinigay ninyo na ako po ay makilala at mapakinggan dahil hindi lang naman ito para sa atin, kung hindi ito po ay kabuuan po ng Maynila na sana po mabigyan tayo ng pagkakataon na maiahon po natin yung, ah, yung kalagayan natin sa ngayon. So, nakita naman natin ang hirap po ng buhay, pero ang Pilipino talaga, Manileño, ay may pag-asa pa rin at talagang susubukan at gagampanan pa rin natin na matupad po ang lahat ng ating hangarin. Kanina po, ah, tayo po ay dumalo at nakiisa sa misa po dito sa Santo Niño Church para sa fifty-second anniversary ng muling pagbabalik po ng mahal na Poong Santo Niño. Unang, unang, ah, unang beses pa lang po ako nakarating dito para makapagsimba, pero iba na po kaagad yung naramdaman ko kasi nakita ko po talaga yung ibang presensya po ng Panginoong Diyos sa simbahan na yun. Natuwa po ako at parang nagkaroon ako ng kapayapaan sa sarili na ang tanging dinasal ko lang ay bigyan po tayo ng tamang landas, daan, patungo po dun sa ating mga layunin na gusto po natin gampanan. Nakita ko po na talagang ang Katoliko po, ang pagiging isang Pilipino talaga ay pagiging isang Katoliko rin dahil yung paniniwala po natin sa Panginoong Diyos na sa kabila po ng lahat ng ating nararanasan, tayo po ay mayroon pa rin pag-asa, may para, meron pa rin po tayong solusyon. Nakita ko nga po yung ilang mga kababayan natin na nakatingin po sa akin. Eh, syempre nahiya naman ako dahil nga baka sabihin po nila eh pumunta ako dun para magpakilala. Actually, pumunta po talaga ako para makiisa talaga at gusto ko pong ma- makita yung talagang, ah, pagiging isang tunay na Katoliko po natin. Siyempre, yung panalangin po natin na maibigay po natin at yung pasasalamat din sa mahal na Poong Santo Niño. Natuwa po ako dahil kahit paano kilala po ako ng mga kagawad doon, barangay officials na aking nakasalubong. So, si Father din po mismo ay napansin ako dahil nga siguro yung, yung pagdarasal talaga natin ng taimtim talagang binibigyan din tayo ng liwanag. So, yun din siguro yung nakita niya sa akin at yun din ang naramdaman ko mismo sa simbahan ng Santo Niño Church. Masayang masaya po ako sapagkat talagang ma- malaki pa rin po ang paniniwala natin at marami pa rin pong Manileño ang talagang nagdarasal po para sa lahat.